Ito po ang itsura ng t-shirt sa presinto, sa selda. Hello guys! Meron lang akong ituturo sa inyo. Kasi baka mamaya, hindi nyo pa to alam. Ito po ang itsura ng 50 pesos. Manipis. Kasi isa lang. Ito naman po ang itsura ng 300 pesos. Kung makikita nyo, madumi na. Kasi galing sa jeep, marami nang humawak. Ito naman po ang itsura ng 1,000.
Okay.
Kung makikita nyo, bago pa. Naka-plastic pa siya. Kaka-withdraw ko lang kasi. Ito naman po ang itsura ng 1 million pesos.
Hindi totoo yan.
Yung iba, hindi pa nakakahawak nito. Yung iba naman, ini-scam nila to. What? Okay? Ini-scam nila. Magpapa-invest sila ng 1 million, ibabalik yung isa, tapos ito, sa kanila na. Okay? Yan po. Maaari sa inyo kumikita ng ganito, kumikita kayo ng 1 million sa isang araw. O di naman ganito lang ang kinikita mo sa isang araw. Pero magpasalamat ka pa rin. Kasi may nauuto ka. Okay? At syempre, ang pinakahuli sa lahat, ito.
What?
Ito po ang itsura ng t-shirt sa presinto, sa selda. Kung makikita nyo, kulay orange. Kulay orange siya. Tapos, pag nandun ka na sa loob, tatatakan niya ng letter P.
Hindi totoo yan.
P, okay? P. Susuotin mo to. Tapos, dun ka siguro titira ng mga 5 to 10 years. Depende kung ano yung kasalanan mo. Ito po ang gagamitin mo. Tapos, pag nakasuot ka na nito, yayariin ka ng mga tao sa preso. Kung masikip pa yung wet po mo, kung masikip pa yung wet po mo, eh luluwag yan sigurado.
What?
Halimbawa, nahihirapan kang umeat, nahihirapan kang umetyas, Pag nasa presinto ka at lumuwag ang wetpo mo, dadali ang iyong pag-etchas. Hindi ka mahihirapan. Hindi ka naiire. So, ayun po ang gusto kong sabihin. Ito pong mga pera dito ay pera ko to. Hindi ko po siya in-scam. At saka hindi rin po ako magbibigay ng motivation para magkapera kayo. Kasi alam nyo naman ngayon, uso na ang iskaman. Okay? Yung mga nagbibigay ng motivation about sa pera, kung paano ka yayaman, scam yan. Huwag kayo maniniwala dyan. Yun lang po ang gusto kong sabihin. Sana may natutunan kayo. At itong video na ito ay ano to ha, hindi to para i-bash yung mga scammer.
What?
Itong video na to ay paalala sa taong bayan na pag nagpakita ng ganito kalaking pera, alam nyo na yun, nai-scam na kayo. So yun lang. Haring Bangis, yeah. Let's go!